Welcome back to another episode, Butch Motovlog. Dito guys, pag-uusapan natin ang pinagkaiba ng A D V one sixty at A D V one fifty.
For today's videos, eh, magko-comparison tayo ng one sixty at saka ng one fifty. Kung ano ang pinagkaiba niya, no? Makita nyo naman kaagad, eh, one fifty tsaka one sixty. Sa C C pa lang, magkaiba magkaiba na. Pero sa mukha pa lang, yan, mapapansin nyo, medyo yung one sixty kasi bulky, no? Ngayon, ite-test drive natin tong hiniram natin sa tropa na A D V one fifty. Ako, delikado pala tong ano ko ah. Insta ano ko ah, Insta three sixty. Yan guys, sa, sa panel pa lang yan, mapapansin nyo. Halos wala siyang pinagkaiba sa susian, sa keyless niya. Sa panel, malaki ang pinagkaiba niya. Kasi ah, mapapansin nyo, parang mas malaki yung one sixty compare dun sa one fifty ah. Makita natin mamaya kung ano yung ano niya. Ito guys, titestingin natin yung pinaka handling niya. Sa liko, uh, halos same din. Ang laki ng liko niya oh. Ayan oh, ang laki ng baling niya guys, mapapansin nyo. At saka etong one fifty, agresibo din. Sa height niya, uh, mas pinababa yung ano, yung one sixty compare dito kay one fifty na nakatingkayad ka pa, no. Uh, sa, sa manubela niya, halos same lang din. Wala din halos pinagkaiba dun sa one sixty. Talagang ang pinagkaiba niya para sa akin eh yung makina. Ah, dahil ano na siya, ah, four valve na siya. Hindi na siya ah, two valve, four valve na yung one sixty. Ito kasi ah, S O C to eh, single overhead cam. Parang kung di ako nagkakamali ah, ah two valve pa lang siya. Tapos ah, one fifty c c. Yung vibration ng one sixty talagang sobrang vibrate kahit naka-center ka lang. Vibrate na vibrate na siya. Ito, uh, smooth na smooth yung ano niya. Hindi ko alam kung bakit. O, siguro sa tumaas yung torque niya, ganun, o yung yung ano niya, yung C C niya. Pero comment down below guys kung sa mga naka-experience ng uh, one fifty tsaka one sixty. Ito kasi guys, uh, hiniram ko lang to. Tas bago lang tayong magkakaroon ng one sixty, no? Kaya i ayun, para tulong na rin sa mga tawag dito sa mga bibili, no, ng A D B one sixty na dating merong one fifty, yung pinagkaiba ng nilang dalawa, no? Yun, meron din siyang idle stop, yan. May hazard. Sa panel guys, mamaya i-ano ko sa inyo, hanap lang tayo ng site na medyo maluwag at uh, tahimik para maintindihan nyo kung ano yung talagang pagkakaiba nila sa gauge, no? Makikita natin mamaya kasi te-test drive ko din yung one sixty ko. Mula kasi nung kinuha ko sa kasa guys, eh, hanggang sa pag-uwi lang galing ng bahay, dun pa lang siya naitatakbo. Kaya sabi ko, uh, review ko na rin pala to, no? Dahil yung tropa ko nga pala merong one fifty na A D B. Para makita natin kung ano yung pinagkaiba. Grabe yung one fifty pala guys, sobrang smooth niya. Yan, walang vibrate kang mararamdaman. Walang, ma, ano, ma, hindi siya matagtag. Kasi guys, yung sa akin, hindi ko lang sigurado kung bakit siya matagtag, no? Or dahil bago pa, or break in pa yung ano niya, ah, yung mga shocks niya, ganun. Siguro, no, dahil din doon. Tapos yung vibrate ng makina at saka yung buong katawan talagang nanginginig siya. Kahit naka-center lang at naka-minor. Eto kasi napansin ko kay A D B one fifty, sobrang smooth niya, oh. Napaka-smooth niyang gamitin. Wala kang mararamdam na, uh, na vibrate sa kanya kahit huminto ka. Ayan, oh guys, oh. Hinto tayo rito sandali. Ayan, kahit huminto kang ganyan, talagang normal lang siya, oh. Ito lang ang ayoko dito, medyo talagang tingkayad ka talaga dito. Or hindi ko lang sure kung sa upuan or ano. Pwede naman siguro <laughs> dayain na lang to sa upuan, patabasan nyo. Kaso ang disadvantage lang siguro nun ay ninipis na yung parang pinaka-foam niya. Kung, kung hahabulin nyo yung size nung mula ground hanggang sa seat, uh, seat height niya. Ayan, no. Yun lang yung ano niya guys, napansin ko sa kanya, talagang sobrang smooth nito gamitin, no, ng one fifty. Eto guys, honest review to, kung alin yung na-experience ko ngayon, eh yun yung sinasabi ko sa inyo para meron nga kayong idea kung sakaling nagbabala kayong bumili nitong A D B one fifty or one sixty. Kasi taon lang naman ang Pinagkaiba nila, ah, yung model lang, no? Pero sa performance, ito pinapakita ko nga sa inyo kung gaano, ah, kagandang gamitin, no? Kasi adventure bike siya eh. Mahalata mo naman kasi pangalan pa lang A D B na, di ba? Parang pinaikling adventure, no? Adventure bike. Tapos eto napansin ko, mas, ah, mas maikli yung visor niya. Pero kung ano ka naman, mag-upgrade ka, may mga aftermarket na mas mahaba dyan para sa, ah, yung ano niya sa hangin, ah, ano ba tawag? Aerodynamic ba tawag doon? Yan. Etong ano na yan, yung visor niya para sa hangin, no? Para hindi talaga mismong buong, ah, dibdib mo or buong katawan mo tama nung hangin, may sasalag muna sa kanya. Para na rin siyempre yung hindi pigil yung motor, no? Aggressive talaga, oh. Ng one fifty. Okay naman, ayan, namata natin. Ayan. Testing natin, no? Oh, bilis, oh. Kasi guys, ah, kaya natin inano yun, gagamitin ko siya sa adventure natin, no? Sa pag sana malibot natin yung Pinas. Yun yung bala ko talaga kay A D B. Ah, mag-adventure. Puntahan yung mga hindi pa natin napupuntahan dito sa Pilipinas, syempre. Libutin natin yung mga magagandang tanawin dito sa Pinas na hindi pa natin napupuntahan. Sa consumption guys, ayan, makikita nyo sa unang video yung fuel, ah, average kung ano yung nakukuha niya, ano, sa, na, na gasolina per kilometer. No? Yan, yung pinapakita ko sa inyo guys eh yung actual sa kanya. Tsaka ito kasi, ah, medyo sexy siya, no, kumpara kay A D B one sixty, no. Sexy talaga siya. Hindi siya sinlapad ni A D B one sixty. Pero sa singitan halos same lang din naman. Dahil depende pa rin yun sa haba ng manubela eh. Tsaka sa diskarte mo kung paano mo, ah, paano ka makakalusot doon sa, sa mga traffic yan. Depende pa rin sa driving skill eh. Kahit naman napaka, ah, napaka-nipis niyan, kung hindi ka naman pala overtake o natatakot ka makasagi, di ba? Wala din naman yan eh. Parang dito pa lang sa one fifty guys, ano ka na eh, solved ka na eh. Kaso sana, yung ang parang, ah, yung nirereklamo ko kay A D B one sixty na mavibrate, eh sana pagkatapos ng break-in niya, eh mabawasan or mawala, ano. Kasi yun yung napansin ko talaga sa kanya guys, eh yung nginig, yung vibrate. Kahit naka ano guys, kahit naka-center siya, ah, nginig siya konti.
Yan. Yun ang ano ko. Eto kasi guys, yung one fifty, smooth siya eh. Pero ang napansin ko talaga kay one sixty tsaka kay one fifty, eh yung swing arm niya iniba. Yun yung napansin ko, mamaya makikita nyo, ano. Yun yung napansin ko sa kanya, iniba yung kay ano, kay one sixty. Parang halos labas na labas na yung makina ni one sixty. Hindi ko alam kung pinalaki o binago lang yung parang swing arm niya, no? Yung karugtungan ng chassis to engine. Yun lang yung hindi ako sigurado guys, no? Mamaya ipapakita ko sa inyo yung pinagkaiba nilang dalawa, no? Kasi yun lang yung nakita ko eh. Baka isa sa dahilan kung bakit mavibrate si one sixty. Yun yung isa pang napapansin ko sa kanya. Kasi ito talaga guys, ah, honest, talagang napaka-smooth ni one fifty gamitin, no? Ito kasi guys, halos, ah, ang natatakbo pa lang nito, sobrang baba pa lang. Kaya malalaman mo, syempre, yun nga, na-break-in na. Sana yung one sixty natin, pagkatapos ng braking period niya, eh, mawala yung vibration niya, no? Ah, nga pala guys, sa S R P ng A D B one sixty ay one hundred sixty-six nine hundred ang S R P ni one sixty, no? Ah, nakuha ko pala siya guys kay Maverick, no, motor, yung one sixty natin. Doon ko siya nakuha. Medyo mahirap din palang maglabas ng A D B na puti. Yan yung mahirap ngayong maglabas, yung A D B na puti. Compare sa ibang kulay, ah. Hindi ko lang alam kung, ah, iniipit ni factory or talagang konti lang yung nilabas. Kasi hindi mo pwedeng sabihin konti lang yung nilabas dahil wala naman silang pinagkaiba kung hindi kulay lang, di ba? Ewan ko, kasi dapat guys yun yung kukuhanin ko kaysa dun sa red na kulay ng A D B natin, no? Ah, so yun nga, dahil sa mahirap at hindi nagbibigay ng cash sa mga kasa, napilitan din tayo sa kulay na pula. Yun kasi yung pangalawang option ko kung sakali man na tawag dito na hindi magbigay ng puti, eh doon na lang tayo sa pula. Yun yun sa akin. Sa awa naman ng Diyos, eh yun yung nakuha natin ngayon. No? Ayan o. Oops. Ah, yun nga. <laughs> Medyo kumakawag siya pagka binitawan mo yung manubela. Pagka meron ng load yung likod, yun yung napapansin ko guys. Ah, pagka nagkaroon na yung likod, parang siguro hindi na halos, ah, pantay. Kasi, ah, bumigat na yung likod niya, no? Yan, dito muna tayo. Bumigat na yung likod niya.
Kaya medyo ano na siya. Ito guys, patuturo ko sa inyo. Pakita natin sa kanya, no. Pakita natin sa kanya kung ano yung sinasabi ko. Ito guys, oh. Ayan, ito mapapansin niyo dito. Yung swing arm niya, ayan, no. Ano siya eh. Uh, yung kay A D B one sixty, parang labas na labas na siya dito. Kaya nagpaplano ako na bumili ng uh, splash guard ba tawag dun, no? Kasi delikado guys, dahil ka, mal, nakalabas yung ganito, eh baka tumama yung bato, no? Yun na, ito wala pa rin siyang pinagkaiba, Showa shock pa rin. Ayan ang partner ni uh, yung nilagay ni Honda, yung Showa. Talagang sobrang ganda niyan kasi kilala na rin na na ano yan, na shock yan, no? Tapos uh, itong visor niya, same pa rin guys, ayan, adjustable pa rin siya. Kaso yung kay A D B one sixty medyo mataas na, no? Makikita nyo. Tapos hazard meron pa rin. Yan. Ito lang yung naano ko sa kanya. Ito kasing si one fifty, malambot yung ano niya, yung shock niya sa harap tsaka sa likod. Hindi ko lang alam kasi bago lang din halos tong A D B one fifty nung tropa ko, eh hindi naman halos din gamit. Nabili niya to sa tito niya. Yan. Halos same lang din, pati yung sa top pipe. Yun lang yung inano ko sa kanya kasi eh, yung kay A D B one sixty, pag naka-center stand siya, maano na siya guys, ma-vibrate na sobra. Hindi ko lang alam kung bago ba or ano. So guys, uh, testingin natin yung ating one sixty, ano. Balik tayo. Balik tayo doon at susubukan naman natin one sixty. Okay. Yun lang guys, naging bulky masyado yun na si ano, naging parang kumbaga sa sasakyan eh mamasel, no. Yun yung parang halos napakaganda kay A D B kasi mas mas maganda siyang tignan compare sa mga plain-plain lang na nabusog, no, parang uh, umoblong lang yung gilid. Sa kanya kasi parang maano siya, ma, marami siyang kantuhan, no. Yun yung kinagandahan kay A D B, lalo na nung inimprove nila kay one sixty. Kaso yun nga lang, isa parang sa performance or ano niya, medyo yun yung napansin ko sa kanya, mavibrate. Patungo naman tayo kay A D B one sixty. Let's go. So ayun guys, ito yung pinagkaiba ni one sixty kay one fifty. Lakas ng ano niya, oh. Oh.
Konting ano mo lang sa gas, oh, talagang ramdam mo yung power niya. Hindi pa natin natetesting to ng long ride. Ngayon, tetestingin natin siya nandito dito lang. Tsaka makikita nyo guys yung R P M niya. Accurate na accurate oh. Pag bumomba ka, yun din yung sunod nung yung R P M niya. Galing no? Galing, ng talino talaga ng mga Hapon, di ba? Talino niya. Ayan no? Sobrang, ayan yung sinasabi ko sa inyo guys na na saktong-sakto yung paa mo doon sa may, hindi kagaya ni one fifty na parang ano lang din, ah, manipis siya. Kumbaga hindi sakto yung paa mo eh, may labas yung hinliliit mo eh, or yung sapatos mo, lalo na pagka mahaba yung paa mo, mas labas na labas siya. Ito kasi mas mukha lang labas yung ano ko kasi, ah, yung suot nating tsinelas mabul-, ah, malaki, malapad, no. Masusubukan pa lang natin siya netong darating na rides natin. Ah, ito kasi yung gagamitin ko eh, no. Para din masubukan, no, kung komportable ka ba pagka malayuan na yung biyahe, no. Tsaka ito talaga guys, ramdam mo talaga yung, yung ano niya, yung torque niya. Kasi nga, dahil nga siguro four valve na siya, tapos one sixty c c na rin, syempre, te-, ah, ten, ten c c yung nadagdag, no? Mula, ah, one fifty to one sixty. Ah, hindi na rin ano yun, ha? Hindi na rin masama yun. O, dito ulit tayo mag, ah, re-review kasi medyo ano doon, medyo ano rito, medyo tahimik. Yan. Kaya dito na rin tayo magte-test drive, no? Yan. Yan yung napansin ko sa kanya. Tapos, ah, ayan guys, oh, mapapansin mo sa kanya, pagka nandito na yung araw, no? Yung araw doon sa may panel gauge, kasi nga dahil sobrang lapad niya. Siguro pwede naman to, bibilan mo ng smoke, no? Kasi sa sobrang lapad ng mismong screen niya, eh, nakakasilaw na. Pag tumapat, pag tumapat yung araw, ah. Pag tumapat yung araw sa, ano, sa panel gauge papunta sa mata mo, talagang silaw ka. Kaya parang suggest ko rito, may nabibili siguro sa Shopee na mga smoke, no? Yun dito sa panel gauge niya. Ang ganda kasi guys eh. Para talaga siyang kotse. Siguro din talagang bagay din talaga siyang bilanda. 'Di ba parang nasusunog yata yung parang pinaka-film nito. Hindi ako sigurado, ah, yung parang sa mga issue ng Aerox pagka nabababad sa araw. Yun, yun yung parang pinaka ano nito. Pero sa gamit guys, ah, yung handling niya, yan.
Pag tumakbo na guys, nalelesan talaga yung vibrate niya. Yun lang, yung pag nakaminor sa kanya, nakita nyo naman guys, mapapansin nyo sa side mirror kung gaano kalakas yung <laughs> vibrate nung side mirror, no. Ayan guys, so parang konting ano lang talaga siya, oh. Konting, konting ano mo lang sa gasolina niya, response talaga siya, oh. Yun nga, syempre, yung sa gauge niya, yung R P M, nakakatuwa. Ayan, nasa, tawag dito, nasa four thousand R P M tayo, ayan. thirty kilometers yung naano natin. Yung konsumo pa lang guys, oh, forty-two point five kila, pe, ah, kilometers yung konsumo pa lang natin, no. Paano pa susubukan natin to pagka sa long ride na, yung mahaba ang biyahe na talaga. Yun yung makikita natin kung ano yung difference. Ayan, nadagdagan na yung total of kilometers natin guys. twelve kilometers na yung natatakbo na itong A D V natin. Pero masapasabak to pagka oras na ng biyahehan. Ramdam talaga yung power guys ng one sixty. Yan lang yung masasabi ko sa inyo. Talagang ang laki ng difference kay one, kay one fifty. Ayan o. Talagang pag overtake, ayan o. Ang lakas niya. Ang lakas talaga niya. No. Makikita natin yung ano niya, yung tipid niya pagka bumiyahe na tayo ng long ride. Eto, palagay ko, syempre dahil nga masikip pa, break in pa, medyo malakas-lakas pa kain nito sa gasolina. Mukha ka talagang ano rito, mukha ka talagang malaki dahil nga may katangkaran, no? Tapos, ah, tumaba, lumaki yung mga pisngi. Tuloy tayo rito para makita natin kung ano ang ganda ni A D V one sixty. Yan, medyo makulimlim dito guys at tahimik. Pwede tayong mag-ano-ano dito. Ayan. Tsaka ang ganda niya ng i-ano guys, oh, i-center. Parang hindi mo na kailangan pang gamitan ng power para hilahin siya, no? Dahil nga sobrang lambot. Hindi ko alam kung bakit malambot siyang i-center stand eh. Yan yung inaano ko sa kanya. Tapos yung hazard dyan, para makita nyo rin yung pinagkaiba ni one fifty. Yan, ang ganda niya guys, no? Kasi mas malapad siya kay one fifty compare dito kay one sixty. Mas malapad. Ayan. Ang ganda ng combination niya. Ito kaya nagustuhan ko din yung pula dahil makikita nyo para siyang ano eh, no? Para siyang masungit na ibon na agila, no? Dahil yung N MAX nga pala natin guys, ang pangalan talaga nun si Kalabaw. Ito naman papangalanan ko to si Toro. Yan.
Yun pa rin guys, walang pinagkaiba. A B S pa rin yung harap natin. Pero yun ang pinagkaiba kay, kay, kay N MAX, kay Yamaha, eh, A B S yun, harap likod. Eto kasi siguro dahil adventure bike siya, eh sa ano naman, di ba? Hindi naman halos gamitin pagka nag-a-adventure ka, lalo na mga malbu-, mabubundok, talagang todo ano ka rin dun. Pero kinaiba, ah, kinagandahan naman ito, may traction control to para tong sasakyan na maiwasan ka ng, ah, madulas yung likod niya pagkalikuan, di ba? Ayan, makikita nyo naman, no? Yung difference nilang pi-, pinagkaiba nilang dalawa. Yan, meron pa rin na Enhanced Smart Power, E S P. Yun pa din. Halos yun lang naman guys. Pero pagka ginamit mo na talaga siya, dun mo makikita yung pinagkaiba nilang dalawa, no? Yan, water cooled pa rin syempre. Yung tambucho, yun pa din. Yan, yun lang yung napansin ko sa kanya nung nagamit natin yung one fifty, no? Tsaka eto guys, uh, update tayo dahil maglalagay din tayo ng mini driving light tsaka mga busina dito kay A D B one sixty. Tsaka ang ganda din guys, no? Yung gold na emblem niya. Bagay na bagay talaga sa pula. Lalo na siguro sa puti. Kaya isa din sa inanuhan ko din yung puti dahil nga, uh, dumihin, no? Yun naman ang pinagkaiba guys ng masipag sa hindi. Ako talagang aminado ako, tamad ako maglinis eh. Tamad ako talaga guys maglinis ng motor. Tignan mo yung N MAX natin, hindi ko na halos nalilinis yun. Yon, kaya isa na din yun. Eh, hindi naman tayo pinalad makakuha ng itim. Eh, itim din, parang halos halata. Ito, hindi gaano, no, pagka pula. Punas-punas lang, di ba? Malinis na. <laughs> Yun lang yung ano natin. Baka eto, syempre, gano'n naman talaga eh. Pagka unang, unang motor mo, maalaga ka pa eh. Di ba? Maalaga ka pa pagka unang motor mo eh. Pero pagka medyo nagtagal-tagal na, parang nakakatamad na eh. Ewan ko ha, ako ganun kasi ako eh. Pagka una, alaga, di ba? Punas-punas, linis-linis, kula-kulambo. Kulang na lang, itabi mo sa higaan. Di ba? Sarap kasi pagka bago, yun nga. Yun yung sa akin lang, no?
To guys, talagang yung active talaga nung ano niya, oh. Nung ano niya, nung, nung power niya, talagang ramdam mo. Ramdam mo na yung, yung lakas ng one fifty compare kay one sixty. Yung power talaga ni one sixty talagang bigay, oh. Oh. Sandaling sandali lang, oh. Ramdam na ramdam mo yung power niya. Yan. So, yun guys. Ah, hanggang dito na lang yung pag-review natin, no? Ng comparison natin kay one fifty tsaka kay one sixty. Ah, nakita nyo naman yung pinagkaiba talaga nila. Pero sa, para sa akin, no, nasa gumagamit lang din yan. At saka yung tulin ng motor, eh nasa bigat pa rin ng rider yan. At saka kung paano niya patutulunin yung motor. Kasi pwede ka namang humiga dun eh para magtago sa hangin eh. Kasi pagka sobrang hangin guys, nasasalpok mo na halos yung hangin. De syempre nakakabawas ng tulin ng motor yun. Para sa akin kasi guys, etong adventure bike, eh isa to sa kasama mong mag-a-adventure, no? Kasi nga, pwede siya sa mga ano eh, rough road. Tsaka dahil nga maganda yung shock niya, ayan oh guys, oh. Ayan oh, malubak yan. Compare kay N MAX ko, ramdam mo na yan. Talagang halos yung balakang mo parang tinatadya ka na sa ano, sa tigas. Siguro pag pinalambot mo, bumili ka ng mga mamahalin shock, eh malelesan yung ano niya, yung yung tagtag niya. Pagka eto kasi guys, parang ano talaga siya eh, para siyang enduro type na ginawang ano lang siya eh, na scooter eh, no? Parang enduro type siya na scooter ano. Siguro uh, sa mga susunod na lalabas ng ganito, eh mas sigurado nararamdaman ko mas i-improve pa nila yung, oo, yung mag, magdadagdag pa sila ng mas magandang features compare dito sa mga ngayong lumabas, no, twenty twenty-three. Ito kasi magtatapos ang taon, nakakuha tayo at uh, salamat at busog tayo. <laughs> Nakakuha tayo ng motor bago matapos ang taon. Eh sana, nag-aantay sana ako ng ano eh, ng next year para baka mamaya may lumabas na maganda. Kaso palagay ko matatagalan pa to bago mapalitan si A D V one sixty. Kasi halos okay na sa akin eh, no? Nagamit natin yung one fifty. Ano eh, ang laki ng difference niya talaga guys. Pero sa handling, mas gusto ko yung kay one fifty dahil nga less vibrate. Eto kasi guys, pag lalo nakahinto ka, mavibrate, no? Yun lang yung nakapansin ko sa kanya.
So, yon guys, uh, abangan na lang natin yung mga susunod natin video. Uh, mag-adventure tayo nun guys. Uh, nag-aya yung mga tropa natin na magsagada. Yon, ngayon magagamit natin tong si Toro papuntang Sagada, no? Update na lang tayo guys. Maraming maraming salamat kung ikaw ay nakara nakarating dito sa huling video, no. Uh, sana suportahan suportahan niyo ako sa uh, sa mga paglalakbay natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan guys, baka naman mat, uh, libre lang po yan para makita nyo rin po kung ano yung mga gagawin natin na review or uh, adventure. Maraming salamat. See you in next vlog. Peace!